So yun, panahon na para magbagong buhay. Ano? Grabe. Laki ng pil... Laki ng pinabakos. So bro, grabe. Oh, kailangan natin mag-reduce. So yun, wala kami magawa kaya mag-e-bike kami ngayon. Yan. Naka-e-bike kami. Ayan. E-bike. Magpapapahid kami for today's video. Yan oh. Uy.
Medyo may kalayuan yung court sa amin, kaya susubukan natin tong e-bike na to kung kakayanin umakyat doon sa matarik na bundok.
Hindi ko kakayanin paakyat eh. Okay. Kaya magpapadyak na lang ako. Hindi natin yung kaya kong padyak.
Habang binabaybay namin itong kalsada na to ni Care, papuntang court, may nangyari sa aming hindi inaasahan dyan sa humps na yan. Tingnan nyo na lang.
Hindi ko nakita. Pangalan din lang. Hindi ko nakita.
Medyo bumilis ang takbo namin at hindi ko napansin yung humps na yon.
Baka mga sobra na yan.
Ha?
Baka wala na akong ano. Baka wala na akong memory mamaya.
Magpura ka.
Wala. Dito pa lang, hirap na. Ayaw.
Dito mga tol, nagsisimula na yung kalsada na paakyat at titingnan natin kung kakayanin natin umakyat na kasama sa e-bike si Careful.
Maglalakad ka kira. Ayaw yan, uy.
Grabe din talaga naging trip namin dito ni Careful at kitang-kita nyo naman na nahihirapan na ako sa pagpedal ng e-bike na to paakyat.
Parang pagod na.
Rolling, rolling, rolling in the deep.
Sinabayan pa ng mga lubak na daan kaya mas nahihirapan na ako magpedal paakyat.
Rolling, rolling, rolling in the deep.
Gaya ka.
Walang bumuhat eh. Yung problema, sasama mo ako.
Ano yan?
Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Yes.
Nagpasarap eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap.
Yes.
Solohin mo. Hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa.
Yes.
Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.
Tumayo ka kasi. Tayo. Yan. Hindi kaya. Hindi mo na mag-bike.
Hindi kaya. Kaya yung dalawa. Wala.
<laughs> Sumuko.
Hindi ka mamaya.
Ha?
Bigat. Kailangan pa maganda eh.
Ginusto mo yan eh.
Kung hindi ba naman talaga isa't kalahati yung pag-iisip nyo, hindi pa kayo naglalaro, pagod na pagod na kayo sa pag-akyat dyan, di ba?
Wala. Dapat nagdala tayong bola. Hindi na kaya.
Nandito na tayo sa court. Ayan. Taas ng court na pinuntahan namin. O, diba? Ang taas. Tanggalan ta ba sa pagbabike? Hingal ako sobra.
Wow naman!
Ah. Ay, grabe.
Wow! Wow!
Bagong buhay, bagong taon, bagong buhay. Ito namin si Papa dito, naglalaro. Ano. Ay, grabe, ang hirap magbagong buhay. Oh Talagang grind to grind. Pero di biro talaga, sobrang taas ng inakyat ko. Sobrang hingil ako, bigat ng ano, e-bike. Ang hirap talaga iakyat. Ang hirap ipidal kahit nakatulong na yung pinakamotor niya. Ang bigat ipidal. Ay, nakalord. Ha, pero kaya natin to. Ito yung unang, unang yugto ng ating pagpapayat. Grabe oh. Senior na yan si Papa. Oh. Nakakatakbo pa, nakakadepensa. Oy, oy. Noy, board ring. Grabe nakuha yun. <laughs> Board ring. Back to back. <laughs> Oy, grabe naman. Oy, pasa. Galing ah. Uy, grabe naman yun.
Naka one game tayo ngayon at syempre tapos na tayo maglaro. Ayan, oh, pinagpawisan tayo gusto. Medyo pumayat na tayo unti.
Sabay na kay Papa.
Pagod. Ah, sige. Uh, baka mapagod ka magtulak. Ah, nandiyan na. Sige. Okay. Ang ganda ng view dito. Tignan nyo. Ang ganda ng view dito. Oh. Grabe.
Wow!
Grabe ba? Ito yung court namin. Ayan. Nasa taas ng bundok. Nakakatamad lang umakyat dito dahil sobrang taas. Kung araw-araw ako mag-i-e-bike, no? Araw-araw parusa. Pero pwede na rin para magpapayat. Kung desidido talaga ako. Okay. Bye-bye.
Kaya mga tol, hindi na sumabay sa akin si Careful eh. <laughs> Dahil natatakot, baka mamaya magtulak na naman siya. <laughs> Alam niyo, nagtulak siya. Ito, tinulak niya. Oh. Tignan niyo ha. Ganyan kataas ang tinulak niya, oh. <laughs> Alam niyo na. Hindi naman lahat tinulak. Nagtulak siya tapos naglakad pala, naglakad, naglakad. Kaya kataas yung nilakad niya. Oh, di ba? Oh, grabe, taas. Oh, wait lang ha, baka malaglag ako. <laughs> Ang taas naman pala nito. Ah! Ayun, ang inakyat ko kanina, sobrang taas. So ayun mga tol, tapos na tayo maglaro. Iyan, oh.
Wow.
Ah, medyo parang medyo gumaan-gaan na ako. Konti lang.
Nice.
Yan, di ba? Sheesh! Oh, di ba? Pero sobrang nakakapagod talaga. Hingal. Pag ganito yung katawan mo. Kaya yun, parusa. Pero kailangan. Kailangan natin magbagong buhay sa ngayon, bagong taon. Tingnan natin kung kaya-kayanin natin magtuloy-tuloy. Yun naman talaga yung pinaka, ano eh, pinakamahirap eh. Yung tuloy-tuloy mo gagawin, di ba?
Yes!
Ay, naka. Huh? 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 Sheesh, bye-bye. Mama! Nakapag-exercise na ako.
Salubong ka, Papa?
Sa lubong?
Papa, may pupo si Diana.
Gol? <laughs> Ay, yung pasalubong sa akin, pupo. Galing ako basketball, pasalubong. Walang Juna yan ah.
Bago na na nakakapit na yung
Grabe naman yan. Pawis na pawis ako, ma.
O ano ba yun?
Maawa ka naman. Oh, pupo. Ay, kasi wiwi. Ano ba yan? Sablay naman ah. Sabi ko magpapapayat ako, hindi ako mag, ano, ng pupo. Yeah. Tingnan mo naman oh, ang ganda ng baby ko oh. Baby. Wash pupo.